Para sa mga Year of the Rat, this year is a very lucky year, okay, for them because they're one of the top five animal sign. So pag sinabi po natin swerte yung taon na to, because of ang rat po, meron tayong dalawang good stars na pwede natin ma-maximize para for the year. One is a convincing star and also one is a reputation star. So pag sinabi niyo convincing star, kapag kasama kayo sa mga sales, marketing, or nagko-close kayo ng mga certain deals, or meron kayong mga kinakausap at gusto niyo po mas more malakas ng convincing natin, this year can be a very good year para sa atin. And also ang reputation star naman, that means meron tayong fame or recognition na pwede ma-accept para for this year. So meron tayong mga signs of level up or promotion. And also maganda rin to pagka-part ka rin ng mga marketing or nagba-branding ka. Although ang mga Year of the Rat, dapat lang maging maingat ng konti kasi meron tayong robbery star this year. Okay, when you say robbery star, this has something to do na kailangan ma-increase po yung focus and concentration kasi prone tayo sa mga like manloloko, magnanakaw, o mga scammers or cheaters. Okay? And also maging maingat lang din tayo in terms of accidents kasi pag minsan po ang nangyayari po sa atin kapag ka nawawala ang ating focus, okay, mabilis din po tayo ma-distract. Paalala lang po ha, for everyone, okay? Ito po ang ating mga readings are partly gabay lang po para sa ating lahat. Tandaan po rin po natin, kailangan po masipag at maging matyaga po tayo sa lahat ng bagay at also haluan po natin ng konting swerte. Hello Global Pinoys, this is Coach Johnson Chua. Follow G M A Pinoy T V for more Chinese forecast updates.